So yun! <laughs> Ayos ba tayo dyan mga chong? Good morning, good morning mga master. God is good all the time. Yan. Ay nako. Dito ako ngayon sa may Eastwood. At galing ako ng Bulacan, natin ako. Papunta ako ng Pasig. Atin ako ng isang fun ride. At may nakasabay, may nakasabay ako eh. Ayan. Mga magigiting na
Hi, good morning.
ano ng Firefly. Ayan, si Madam saka si Sir. Ayan, nakasabay ko sila dun sa may Cubao hanggang dito. Ayan. <laughs> Aaten tayo ng
<laughs> Bisikleta.
Bisig, Bisikleta.
Bisikleta.
Ayan. So yan, sila ang mga kasabay ko. Sila galing ng
Visayas Avenue.
Visayas Avenue. Saka si Master, Visayas din.
Visayas din po.
So yun, shoutout kay Mayora. <laughs> Nasa <laughs> Nasa ano si Mayora, nasa Roxas Boulevard eh.
Wala ka, Mayora.
Ayan. <laughs> Sarap pala magbike dito mga master. Ngayon lang ako napasok dito. Nasama lang ako sa kanila eh. Dapat sa ano ako dadaan eh. Sa may uh, papuntang Antipolo, tapos sa may papasok sa may Manggahan na pupunta ako ng Manggahan <laughs> Barangay Hall doon. Pero nakita ko sila, kaya sumabay na ako. Yan, okay. Itong ruta na nadaanan, lamig ah. Kanina paspas ako eh. Oh, grabe. So yun, <laughs> mga master. So Lord, gabayan mo kami sa aming paglalakbay. Oh, ginabayan mo na nga ako kanina pa. Thank you Lord. Yan. <laughs> Dito kami ngayon. Maya, maya, maya master, makikita nyo kung ano yung aatinan kong uh, <laughs> fun ride ngayon.
Ah, medyo tagal kong walang upload. Nakakurap yung isang ano ko eh, S D card ko eh. <laughs> Dapat may upload, may upload ako yung biyahe ko ng ano, ng Antipolo. Eh, kaya lang nakurap. So yun. <laughs> Hindi natin na-upload. Yan. So malapit na tayo. Konting kembot na lang at naandun na tayo. So yan mga master, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng uh, nakasubaybay sa akin. At konting kembot na lang ay uh, <laughs> aabutin na tayo ng uh, fifty K na subscriber. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Konti na lang. Sana po eh suportahan niyo pa rin ako. <laughs> Yun. Nandito kami dadaan sa Circulo Verde. Ewan ko lang kung makakapasok kami. Sana makapasok kami. Palagay ko okay lang. Good. Ayan. So yun. <laughs> Pwedeng pumasok, pwedeng dumaan sa Circulo Verde. Good morning, Master. Ayan. Alright. Ayan. Oh. Oh. Alright. Ganda rin dito pala mga master, ano. Hmm. Oh.
Kala ko si Batgirl yung nasalubong natin sa Eastwood eh.
Ah. <laughs>
Bagay kayo eh.
Ni.
Yung nasalubong natin sa Eastwood.
Ah. <laughs> Oo.
Lalakad na sexy.
Ano?
Mata ng asawa ko kung saan nakatingin eh, no?
<laughs> Na, nagano ka agad, madam, ha?
Ha?
<laughs> Kung saan saan ba nakatingin?
Oo nga eh. Sexy daw eh.
<laughs> Nasa, nasa harap mo naman si madam.
Bagay kay Batman.
<laughs> Ayun naman pala, ma'am.
Ha?
You know, hindi naman pala, may kinukumpara lang pala, ma'am.
Pwede, pwede rin ako
<laughs>
Puro ka bola.
Ah, ay. So, happy Independence Day nga pala mga master, ah.
Nandito sa loob.
Oh.
Ngayon lang nakapasok.
Ah, doon tayo.
Tulay yun, Master. Hindi yung tulay na.
Ah.
Ayan na yung tulay.
Oh. Ito yung tulay. Oh.
Doon pa lang.
Ah, ito pala yung ano. Ang ganda. So, yan. Alright. Oh. Ah. Alright. <laughs> Ganda, maganda.
Saan na yun, Lot? Barangay Hall.
Oh, Manggahan Barangay Hall, no.
Saan?
Oh.
Dito?
Gamit na tayong Google Map. Iba to na ito, iba yung
Ah, iba yung sa kabila, master. Oh.
Saan tayo pag ganon?
Yun. Maganda dito mga master, oh. Alright. Welcome to the C B Bridge, Ortigas Land. Hmm. Ortigas Avenue. So yun, ito na tayo pala mga master, oh. Ayan. Pero magki-claim muna tayo ng kit natin eh. Oh. Ha? Yun, oh. Good morning, master. Good morning. Ayan, oh, mga tayo, oh.
Tara, muna tayo kay ma'am.
Good morning, good morning.
Master.
Ay.
Hindi abot eh.
Tara. Claim muna tayo ng kit natin. Master, magandang umaga po. <laughs> Ayan. Saan tayo magki-claim? Dito. Ah, dito tayo magki-claim. Yan. So, oh, dito. Claim tayo dito mga master. Ah, good morning po. Ayan. Magigiting na ano. So, sabay-sabay nga pala ito, ma'am, no? Yung kahapon sa Legazpi, tapos ang kasabay nito is sa Abucay, Bataan. Yan. So, yan, support lang tayo dito mga master. Ay.
Shout out U P Ikot. Mabuhay ka ang gusto mo.
Shout out, Pennywise! Oh, kukunin ko kayo! Wag. <laughs> Di ka na gano'n, master, no?
Ang mapagpala at mapagparugang umaga sa inyong lahat. Welcome to Pasig City. Welcome to the National Authority for Child Care, Bisikleta twenty twenty-four. Ako po si Dandan, ang isa sa magiging host ninyo kasama.
Ako po si Josh Olarte. Thank you so much, uh, Miss Dandan. And again, welcome to Bisikleta twenty
Ayan, ilang saglit na lang mga master at lalarga na tayo.
Four.
twenty-four here at Barangay Manggahan, Pasig City. Magpalakpakan naman kayo.
Ganito ha, kailangan sabay-sabay tayong papalakpak. Ang hindi papalakpak, isinusumpa ko.
Hindi yayaman sa taong ito. Kaya naman, pwede bang sabay-sabay na palakpakan dyan?
Ayan, lahat po tayo yayaman ngayong twenty twenty-four.
Ang bawat papalakpak at hihiyaw, mananalo sa loto. Come on, palakpakan mo yan!
Hindi nagpapatalo mga Zumba mommies natin.
Correct. At syempre,
Yun, ride out na nga kami mga master. <laughs> thirty. Tara ma'am, sama-sama tayo.
Hello po, Batman.
Hello ma'am. Dami rin ito mga master oh. Ayan, kasama ko mga oh. Ah, si ma'am oh. Hello ma'am!
Hello po, Sir Batman. <laughs>
Good morning! Ayan, si Penny White nasa likod ko, saka si Ghost Rider. Ayan. Ito yung uniform last year to eh. Siguro pang second year na ni master. Second year mo na master no? Oh, second year na. Ito yung uniform ngayon oh. Ang ganda oh. Ayan. Lalakas ng mga bata sa una oh. Frontliner eh mga bata. Sama tayo mga bata na nag-ride ngayon. Nakakarga oh. Kabila nito is Ilog Pasig na to mga master oh. Ayan. Pamaya doon tayo sa kabila naman.
Ayun, at uh, eh, pabalik na nga kami mga master, ha. Yun, okay na mga master. Medyo nakabalik na nga kami.
One more time, congratulations! Hi, Batman!
Thank you, thank you!
Hello!
Hello, good morning!
Saan ka maghahanap ng krimen ngayong araw na to?
Walang krimen ngayong araw na to!
Thank you.
Ayun, natapos na namin ang uh, Pasig Loop.
So para sa kaalaman ng ating mga participants, nagsimula po dito sila sa Barangay Manggahan.
Kita kami doon sa Ilog Pasig. Ayan. Yan ang ride ng N K C C.
Dumaan po, kumanan sa F. Legazpi Street,
Ayan. Okay. Dami rin nagparticipate.
kumanan sa C. Raymundo Avenue, kumanan ulit sa F. Ortigas Extension, kumaliwa sa Manggahan Bridge, at ayan po.
So pagkatapos nito, ah, uh, papahinga lang konti. Balik na ako ng Batcave. Ayan.
Hello partner, ang ganda-ganda naman ng iyong shape.
Tanong natin si Ma'am Ella. Hello. Ma'am Ella, good morning.
So once again, isang mainit na palakpakan para sa ating bikers ng Bisikleta twenty twenty-four.
<laughs> Kamusta, ma'am? <laughs> Ayan.
And of course, congratulations to N A C C sa bumubuo ng uh, L G.
Alright. Pahinga lang, then go go na ako.
Na gustong i-adopt si Madam Dandan, mabubusog kayo.
Ayan.
Nako, hindi naman.
Meron tayong medal, mga master.
Serious ako pag ano.
Pag magmahal.
Yes, naku, may, may Japanese tayong kasama.
Oo. Ay, oo.
Hello? Meron kang Goofy sa iyong helmet, sir?
Yes. Ay, oh, si Batman.
Congratulations. Ayan na po, si Batman. Ayan na.
Si Batman, alam mo, ay, nakita mo naman pati sapatos niya, Batman yung nakalagay.
Nag- Nag-coordinate ka ba kay T P M O tsaka kay Poli- Pasig Police, Batman? Baka mamaya nanghuhuli ka ng snatcher nang hindi namin alam. Pati hold-upper.
Si Batman taga...
So yun mga master, pabalik na tayo ng Batcave. Uwi na tayo. Galing tayo sa event ng N A C C. Yan. Tayo dumaan mga master, oh. Good morning, sir.
Oh my God, Batman is here! Batman's on the way! Hey!
Hey, hey! Thank you, master! Good morning, sir. Mga master, oh. Sarap lang mag-bike dito, mga master, oh. Ayan, okay. Kita nyo, oh. Walang daya. Ha? So, pabalik na tayo ngayon ng Batcave. Ayan. Tayo na ngayon sa Circulo Verde. Ayan, yan, the bike playground. Ayun, no? Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan lang natin. <laughs> Mm-hmm. Yung pump truck. Ito yung pump truck dito eh. Good morning, sir. Tingnan natin yung pump truck dito, mga master. Circulo Verde. Ayan, ha. Ito yung pump truck. Ayan. Good morning, sir. Ito yun. Pero hindi natin itatry. <laughs> Ayan. Balik na tayo, mga master. So yun, balik na tayo. Yan yung pump truck, mga master. May entrance na one hundred pesos. Uh, ito pa isa.
Yung isa indoor, ito outdoor. Good morning, ma'am, sir. Yan, one hundred pesos, good for one hour. Tara. Mm-hmm. Sarap magbike dito mga master. Yan, sarap din tumakbo. Mag-jogging. Mm-hmm. Good morning po. Yan. Oh. Dumaan ako dito kanina. <laughs> Good morning, sir. Oh. Okay dito mga master. Ganda. Mm-hmm. Yun, nakalabas na tayo ng Eastwood. <laughs> O yun na nga. <coughs> Inubo tayo mga master. At nakalabas na nga tayo. Ah, uh, yun mga master. Dito na tayo mga master. Mula nga po dito sa U P Diliman, Quezon City, Manlingkod. Itong aking naging ride. Mula Batcave, uh, Dumaan tayo sa MacArthur Highway. Mga bayan ng uh, Bocaue, Marilao, Meycauayan, Valenzuela, Malabon. Tapos nag-EDSA tayo hanggang sa pumasok tayo ng Circulo Verde. So yun na. Tingnan natin yung uh, Manggahan Barangay Hall. At doon tayo umattend ng uh, uh, charity ride ng N A C C. So mula nga po rito sa U P Diliman, ito nga po ang inyong lingkod na lagi nagtatanong. Ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabi, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Kaya galaw-galaw nang di pumanaw.